Nanirahan si Isaak sa Gerar ikadalawamput anim na kabanata Dumating ang tagutom sa lugar na tinitirahan ni Isaak Bukod pa ito sa tagutom na nangyari noong panahon ni Abraham Kaya pumunta si Isaak kay Abimelech na hari ng mga Filisteo sa Gerar Nagpakita sa kanya ang Panginoon at sinabi Huwag kang pupunta sa Egypto Manatili ka sa lugar na ituturo ko sa iyo dito ka lang muna manirahan dahil sasamahan kita at pagpapalain. Ibibigay ko sa iyo at sa mga lahi mo ang lahat ng lupaing ito. Tutuparin ko ang ipinangako ko sa iyong amang si Abraham. Pararamihin ko ang mga lahi mo na kasindami ng mga bituin sa langit at ibibigay ko sa kanila ang lahat ng lupaing ito at sa pamamagitan nila pagpapalain ko ang lahat ng tao sa mundo. Gagawin ko ito dahil sumunod si Abraham sa akin. Tinupad niya ang lahat ng aking kautusan at katuruan. Kaya roon nanirahan si Isaak sa Gerar. Kapag may nagtatanong kay Isaak na taga Gerar, tungkol sa kanyang asawa, sinasabi niyang kapatid niya si Rebeka. Maganda si Rebeka. kaya natatakot siyang sabihing asawa niya ito dahil baka siya'y patayin nila para makuha si Rebeka. Matagal-tagal na ang pananatili ni na Isaak doon sa Gerar. At isang araw, nagkataon na dumudungaw sa bintana si Abimelech, na hari ng mga Filisteo, at nakita niyang naglalambingan si na Isaak at Rebeka. Kaya ipinatawag niya si Isaak at sinabi, Asawa mo pala siya, bakit sinabi mo na kapatid mo siya? Sumagot si Isaak, Natatakot po kasi ako na baka patayin ninyo ako dahil sa kanya. Sinabi ni Abimelech, Hindi mabuti ang ginawa mo sa amin. Kung nangyaring ang isa sa tauhan ko'y sumiping sa kanya, ikaw ang magiging dahilan ng pagkakasala namin. Binalaan agad ni Abimelech ang lahat ng tao. Sinabi niya, Ang sino mang gagawa ng masama sa lalaking ito o sa asawa niya ay papatayin. Nang taon ding iyon, nagtanim si Isaak sa lugar na iyon at masaganang masagana ang kanyang ani dahil pinagpala siya ng Panginoon. Nagpatuloy ang pagunlad niya hanggang sa yumaman siya ng husto. Nainggit sa kanya ang mga Filisteo dahil marami na ang kanyang tupa, kambing, baka at alipin. Sa inggit nila kay Isaak, hinabunan nila ng lupa ang mga balon na hinukay noon ng mga alipin ng amanyang si Abraham. Ngayon sinabi ni Abimelech kay Isaak, Umalis ka na rito dahil mas makapangyarihan ka na kaysa sa amin. Kaya umalis si Isaak at nagpatayo ng tolda niya sa lambak ng Gerar at doon na nanirahan. Ipinahukay niyang muli ang mga balon ng amanyang si Abraham dahil tinabunan ito ng mga Filisteo nang mamatay si Abraham. Pinangalanan ni Isaak ang mga balon ng dati ring pangalan na ibinigay noon ni Abraham. Doon sa lambak naghukay ng bagong balon ang mga alipin ni Isaak at nakatagpo sila ng bukad. Pero nakipagtalo ang mga pastol na tagagera at mga pastol ni Isaak na kanila raw ang balon na iyon. Kaya pinangalanan ni Isaak ang balon na Esek dahil nakipagtalo ang mga tagagera sa kanya. Muling naghukay ang mga alipin ni Isaak ng ibang balon pero pinag-awayan din nila ito ng mga tagagera. Kaya pinangalanan ni Isaak ang balon na Sitna. Umalis si na Isaak doon at muling naghukay ng panibagong balon. Hindi na nila ito pinag-awayan. Kaya pinangalanan ito ni Isaak na Rehobot. Sapagkat sinabi niya, Ngayoy binigyan tayo ng Panginoon ng malawak na lugar para lalo pa tayong dumami sa lugar na ito. Hindi nagtagal, umalis si Isaak sa lugar na iyon at pumunta sa Beersheba. Nang gabing dumating siya, nagpakita sa kaniya ang Panginoon at sinabi, Ako ang Diyos ng iyong ama na si Abraham. Huwag kang matakot, dahil kasama mo ako. Pagpapalain kita at bibigyan ng maraming lahi, dahil kay Abraham na aking lingkod. Kaya gumawa ng altar si Isaak at sumamba sa Panginoon. Nagpatayo siya ng tolda sa lugar na iyon at nagpahukay ng balon sa kaniyang mga alipin.